Ang mga sibuyas ay naglalaman ng maraming multivitamins at mineral kaya ang araw-araw na pagkonsumo ng mga sibuyas sa hilaw na anyo ay maaaring maprotektahan ka mula sa maraming sakit. Ang Allium cepa, karaniwang kilala bilang isang sibuyas o bumilya na sibuyas ay isang gulay na kabilang sa parehong genus kung saan kabilang ang bawang, shallots, at chives. At lahat ng mga gulay na ito ay naglalaman ng maraming bitamina at mineral na kapaki-pakinabang para sa kalusugan ng tao, lalo na para sa kalusugan ng mga lalaki. Mga benepisyo ng sibuyas para sa sex life. Ang mga sibuyas ay may maraming benepisyo sa kalusugan para sa sex life ng mga lalaki. Ang mga sibuyas ay mga pagkaing aphrodisiac na nagpapalakas sa mga organo ng reproduktibo at nagpapataas ng produksyon ng testosterone. Ang isang mas mataas na antas ng testosterone ay nagpapataas ng sexual na tibay sa mga lalaki kaya naman ang mga sibuyas ay lubhang kapaki-pakinabangkok para sa mga lalaki. Ang mga sibuyas ay tumutulong sa pagtaas ng bilang ng tamod, kalidad ng tamad at pagpapahusay ng paggalaw ng tamod. Ang mga sibuyas ay nakakatulong din sa pagpapahusay ng libido sa mga lalaki at pagpapahusay ng lakas tao sa pamamagitan ng pagtaas ng antas ng semilya. Nakatutulong din ang mga ito sa paggamot sa mga sexual dysfunction tulad ng erectile dysfunction at pagpigil sa napaaga na bulalas. Homemade recipe: ang mga sibuyas ay maaaring kainin ng hilaw o sa anyong juice. Maaari mong hiwain ang isang sibuyas sa apat bago ito ihagis sa blender. Ang resultang juice ay mahusay para sa iyong sexual na tibay. Ang katas ay mapait at dapat mo itong higop ng dahan-dahan para hindi ito mabigla sa iyong sistema. Ang pagdaragdag ng bawang sa juice ay isa ring magandang ideya at makakatulong na mapalakas ang iyong sexual na potency. Ang halo na ito ay maaaring tawaging isang sex tonic para sa mahusay na mga benepisyo sa kalusugang sexual. Ang isa pang mahusay na recipe para sa mga sibuyas ay ang pagpuputol ng mga ito ng pinong at pagprito sa kanila sa mantikilya at pag-ubos ng mga ito na may pulot unang bagay sa umaga. Ang timpla na ito ay mahusay para sa kalusugan ng penile at isa ring mahusay na aphrodisiac. Ang aphrodisiac ay isang sangkap tulad ng pagkain, inumin, musika, pabango, pag-uugali na maaaring mapahusay ang sexual na pagnanais ng isang tao kapag natupok. Kabilang sa mga pinakasikat na aphrodisiac na pagkain ang mainit na sili, igus, talaba, avocado, tsokolate, asparagus, kape, pulot, at iba pa.
Ang pagsasama ng ilan sa mga sangkap na ito o paggawa ng mga ito, ang isang bahagi ng iyong dieta ay kilala upang mapahusay ang iyong libido dahil naglalaman din ang mga ito ng mga sangkap bilang mga mineral tulad ng zinc na nagpapahusay sa produksyon ng testosterone hormone kaya pinahuhusay ang pag-unlad ng tamad. Sa buong mundo, tinutukoy ng mga tao ang mga aphrodisiac bilang mga culinary delight na gumagawa ng physiological effect sa katawan. Halimbawa, ang paminta ay kilala na nagpapataas ng temperatura ng katawan ng isang tao, na nagpapasigla sa mga nerve ending sa dila. Ang pagpapasigla ng mga nerve ending ay naglalabas ng epinephrine na nagpapataas ng tibok ng puso at naglalabas ng mga endorphins, na kumikilos sa mga opiate receptor sa utak, upang mabawasan ang sakit at mapalakas ang kasiyahan, lalo na kapag nakikipagtalik. Ang pagdaragdag ng mga sangkap tulad ng luya ay nagbibigay din ng pangangilig sa dila at pinupuno ang mga labi na nagpapataas ng sexual na apela. Ang alkohol, lalo na ang red wine at champagne ay isang aphrodisiac na pisikal na nakakaapekto sa katawan. Ang red wine. Ang red wine ay isang makapangyarihang antioxidant, na nakuha mula sa resveratrol compound mula sa mga balat ng ubas ay nakakatulong upang mabawasan ang pamamaga na nagpapalabas ng iyong dugo at nasa mood para sa pakikipagtalik. Pinahuhusay din ito ang daloy ng dugo, lalo na sa maselang bahagi ng katawan at may aroma, na nagpapasigla sa utak. Sa makatuwid, ang paggawa ng isang plato ng pag-ibig tulad ng mga sariwang talaba na inihahain sa gilid ng karagatan na may isang baso ng alak ay makakatulong na ilagay sa mood para sa isang gabi ng kasiyahan. Ang paghahatid ng isang pinggan ng mga talaba na kinakain bilang isang komunal na pagkain ay nakakaakit sa sarili nitong. Ang mga talaba ay mayaman sa zinc na mahalaga sa paggawa ng testosterone at tamad. Ang mga talaba ay naglalaman din ng kemikal sa utak na tinatawag na dopamine, na nagpapataas ng pagnanasa. Ang salmon ay mayaman sa omega three fatty acids, na tumutulong sa iyong libido sa pamamagitan ng pagpapadali sa supply ng mga building blocks para sa produksyon ng estrogen, testosterone at progesterone. Ang asparagus ay naglalaman ng bitamina E na nagpapataas ng daloy ng dugo at oxygen sa maselang bahagi ng katawan. Naglalaman din ito ng mataas na antas ng potassium, na nagpapahusay sa produksyon ng sex hormone. Higit pa rito, ang pagsasama ng ilang prutas sa iyong mga salad tulad ng avocado, saging na may mga dessert kabilang ang tsokolate ay nakakatulong din na mapahusay ang iyong libido. Ang mga avocado at saging ay may mataas na antas ng folic acid, bitamina B nine at bitamina B six, na tumutulong sa pagtaas ng produksyon ng testosterone at nagbibigay sa katawan ng enerhiya na kinakailangan sa panahon ng pakikipagtalik.
Naglalaman din ang tsokolate ng stimulant na nagdudulot ng excitement. Ang impormasyong ito, para sa layuning pang-edukasyon lamang, at hindi layon maging kapalit ng isang medical na paggamot ng isang professional, ito ay pangsariling education lamang at dagdag kaalaman. Sa mga taong nahilig na madagdagan ang kanilang kaalaman, magbasa o higit pa. Maraming salamat po.